Mula pa sa pagkabata, naging pangarap na ni Renato Caro Jr. o JR ang maging isang firefighter.
Nung ako po ay elementary, halos nakikita ko po yung mga fire truck ng mga government na malapit po sa aming eskwelahan. Kaya po nung ako po ay nagkaroon ng edad, at yun po ay napasyahan ko po na makilahok po sa mga fire volunteer na nakakatulong po sa komunidad maging sa ating pong kapwa-tao.
Bilang isang volunteer firefighter sa Barangay San Nicolas dito sa Binondo, natupad ang pangarap ni JR na makatulong sa pagsagip at pagliligtas sa kapwa sa panahon ng sakuna. Masaya niya itong tinutupad kahit pa may kakambal na panganib ang kanyang ginagampanan. Ang ganitong pagmamalasakit sa kapwa ang naisalin din niya sa kanyang anak na si Jeremy na isa na ring volunteer firefighter.
Meron din po kaming kasamahan nung nakaraang linggo lang ay talagang binawian ng buhay, may nangyari po doon sa loob habang po sila ay pumupuksa ng apoy. Paglabas po namin ng headquarters, kaalinsabay na rin po talaga ang panganib. Una pa lang po sa daan, sapagkat kailangan pong mabilisan pong makapunta po doon po sa sakuna ng sunog. Ang isa pa po ay, ang isang panganib dyan ay isang yung kuryente, yung pagbagsak po ng mga structural material, ng pagguho po ng mga pader. Almost 18 years na po sa service. Ano po, talagang napakasarap po ng pakiramdam. Totoo, minsan nga iniiwan mo yung pamilya mo para makatulong po sa iba. Ano po. Sa amin po, sa mga fire volunteer din namin mga kasama, yung pagtulong talaga mula sa puso, masarap sa pakiramdam, mabilis na responde, mabilis maapula yung apoy, wala nang gaanong mapahamak. Ano po? Higit sa lahat, yung kaligtasan po, lalo na po ng mga tao.
Bilang isang kaanib sa Iglesia Ni Cristo, may mas malalim na dahilan ang ganitong paghahangad ni kapatid na JR na makatulong sa kapwa.
Yan po yung lagi pong itinuturo sa atin ng namamahala, na lagi tayong gumawa po sa kapwa ng mabuti. Kagaya po ng mga inilulunsad po nilang gawain sa iglesia, una na po yung INC Giving. Yan din po ang itinuturo po ng pamamahala na lagi po nila pong sinasabi sa lahat ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo na ipalaganap po ang banal na salita, yung pagkaunawa po sa mga salita ng Diyos. Doon po natin po na ipapakilala sa ating kapwa-tao kung gaano kahalaga yung salita ng Diyos na pinakikinggan natin at ipinapaaral po sa loob ng banal na iglesia, sa pangunguna po ng pamamahala. Higit sa lahat, yung kaligtasan po pagdating po ng araw ng paghukom.
Sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos, hindi lamang si kapatid na JR, kundi ang buo niyang sambahayan ang dumalo, bahagi ng kanilang maigting na pakikiisa sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Sa lagi po naming pagkausap sa pamamagitan po ng Family Hour ay Lagi po namin ipinagpapauna sa kanila yung kahalagahan po ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sapagkat ang pagtulong po sa gawaing pagpapalaganap, siya pong ikalulugod at ikasisiya ng ating Panginoong Diyos.
Bilang magulang po, sobrang saya ko po na kami po ng aking buong sambahayan ay kasama po namin na naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Lagi ko naman pong pinapayo sa aming pong mga anak na ang lakas at buhay po nila gamitin po sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Ang naturang pamamahayag ng mga salita ng Diyos ay isinagawa sa gusaling sambahan ng lokal ng Binondo. Pinangunahan ng kapatid na Garlando Gamboa, Ministro ng Ebanghelyo, ang pagtalakay sa Bible-based lesson. Napuno ang 2,000-seater na gusaling sambahan ng mga nakinig sa isinagawang pagtuturo ng mga aral sa Biblia na itinataguyod ng Iglesia Ni Cristo. Isa rito si Police Staff Sergeant Romancito Oteza.
Napakahalaga nun kasi unang-una, para malaman ko yung mga dapat gawin, yung mga inuutos ng Diyos, yung kalooban niya dapat na sundin, at dapat pag-aralan kung ano ba yung kalooban niya. At para magkaroon din ng direksyon yung pananampalataya ko. Lahat po ng tinuturo niya kanina, nakabatay po yun sa Biblia. Kada magsasalita po siya, binubuklat niya po yung Biblia. At ayun po ay hinihimay-himay niya at pinapaliwanag sa amin ng maayos.
Masaya ang sambahayan nina kapatid na JR at Lenny na nakapagdala sila ng mga panauhing nakapakinig sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos.
Eto po, si Princess po is kaklase ko po. Alam ko po kasing papayag po kasi matagal na po siyang dumadalo po sa mga pamamahayag. Kaya po siya po yung sinikap ko po na maipapunta po dito sa pamamahayag po natin ngayon.
Pinanalangin ko sa Diyos na makasama rin po namin sila sa mga ginagawa nating paglilingkod sa ating Panginoon Diyos.
Dito po sa Iglesia Ni Cristo po. Dito po mas maayos. Kasi naintindihan ko rin po dahil nagbabasa rin po ako ng Biblia.
Ibinahagi rin sa amin ni kapatid na Jeremy ang kanyang pangarap.
Napagpasyahan ko po na mag-aral po sa loob na sa ministeryo po ng Iglesia Ni Cristo. Dahil din po sa aking mga magulang, kaya po ako nakapagdesisyon na mag-aral po dito sa pagkaministro po sa Iglesia Ni Cristo.
Katulad ng sambahayan ni kapatid na JR, nagkakaisang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo dito sa Distrito Eklesyastiko ng Maynila na ipalaganap ang tunay na pananampalataya dahil ito ang nakapagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Ibinilin ng apostol na si Pablo, ang sabi po sa Biblia, ito ang Diyos ang may ibig na ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Ginagawa po at patuloy na gagawin ng mga kapatid sa loob ng iglesia Ang ganitong gampanin sapagkat sinasampalatayanan po natin na ang ganitong gampanin ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa Diyos.
Mula po rito sa Binondo, Maynila, ako po si kapatid na Reynan Cruz para sa Iglesia Ni Cristo News Network.